twenty twenty-four na, ang ganda pa rin ng kanyang front headlights. Migo Dave! What is up mga amigo? Migo Dave here. So mga amigo, no, naghanap ka ba ng isang uh, scooter na parang maxi scooter, na parang N MAX, parang P C X, parang A D V, tapos gusto mo yung affordable lang? Mga megs, kita nyo ba yon? Dito tayo sa Rusi, Poblacion Panglao, siyempre Bohol. Dahil dito mga amigo, pakita ko sa inyo ang pinaka-affordable na maxi scooter pagdating sa mga motor ni Rusi. Siyempre mga megs, pagdating sa quality naman mga amigo ay uh, hindi naman po nagpapahuli si Rusi. Okay naman po yung mga performance nila at okay na po yung mga feedback sa kanila. Pero mga megs, ito yung motor na pinakamabenta sa kanila pagdating sa kanilang maxi scooter. At siguro mga amigo, no, kung hindi natin yung, kung hindi natin nakita yung P C X one sixty dati, ay baka ito rin po yung nakuha natin dahil uh, plano ko talaga dati na ito rin talaga yung gusto ko na motor na makuha. Dahil yun mga amigo, no, maganda din po talaga kasi yung performance nito at yung mga feedback. Mga megs, ito ang Rusi R F I one seventy-five Matte Black Edition mga amigo. Angas, diba? Kaya montage, pasok. So yun mga amigo, yung presyo ng Rusi R F I one seventy-five twenty twenty-four na mga amigo, pero ang pugi pa rin ng R F I one seventy-five. Pagdating sa specs, hindi tayo expert. Pero kung ano lang po yung makikita natin na sa motor na to at kung ano po yung mararamdaman natin, yung mga normal na talaga na makikita natin sa motor na ito, ayun lang po talaga yung sasabihin ko. Alright? Tara, simulan natin sa kanyang headlights. twenty twenty-four na, ang ganda pa rin ng kanyang front headlights. Parang Ducati, no? Tapos merong carbon dito mga amigo. At tingnan nyo mga amigo sa kaloob ng kanyang headlights. Diba? Iba yung kanyang uh, headlights dito mga amigo. Daylight running niya dito. Pero headlights niya, oh. Ganda, diba? Ibang iba. Yung nagustuhan ko rin mga amigo sa motor na ito, yung kanyang front suspension na telescopic fork ay may cover dito. So maganda siya na kapag dumaan sa mga mga alikabok na mga kalsada, hindi po papasukin ng dumi dito sa loob. Dahil meron siyang cover dito. Sa kanyang front fender dito na parang Daredevil. You know?
May sungay siya. Ganda mga amigs. Kita nyo? Malutong mga amigo, kaya for sure maganda rin po yung quality dito. May logo siya na Rusi dito, kulay yellow, hindi na siya bumagay sa kulay. So depende sa inyo kung gusto niyo tanggalin, pwede naman. Pero respeto na lang, di ba? So nagustuhan ko sa motor na ito, naka combi brake system. Hindi siya A B S, pero meron siyang combi brake. Ito mga amigo yung braking system na kapag nag-brake ka sa likuran ng eighty percent ay may sasama na twenty percent sa ating front. Kaya hindi mo na kailangan pa na pigain yung kanyang uh, front brake dito. Di ba? Sa disc brake natin sa harapan. At yung brand mga, mga amigo ng uh, kanyang front suspension dito is U one. Yan no, U one mga amigo. Yung brand ng kanyang front suspension dito. So walang brand yung kanyang caliper dito, pero meron siyang reflectorized para kitang kita tayo sa gabi. Sa gilid natin, yan. Matte black at magaspang style dito. L E D na mga amigo yung ating signal lights dito. So meron mga maxi scooter dyan na bulb type, pero ito mga amigs L E D. Yan o. At one seventy-five yan. one hundred seventy-five C C po ang motor na ito. Maraming nagsasabi na yung kanyang uh, headlights dito ay parang Ducati. So depende sa inyo kung anong trip nyo. Pero para sa akin, attractive talaga yung motor na ito. So ating uh, windshield dito, hindi siya adjustable. Magasgasin siya mga amigo, no? Pero maganda yan, lagyan nyo na lang decals. So, sa ating gilid, ganyan. So yung maganda sa motor na ito mga amigs, dahil hindi po kita yung mga tornilyo dito mga amigs. Kaya for sure, kapag natanggal dito, medyo mahirapan ka talaga. At mamahalin din yung mga torx niya dito mga amigs, you know? Hindi to yung mga plus screw ah, or minus screw ah. Ito, kita nyo? Ganda, di ba? Sa dashboard natin, na combination, naka-analog with digital. So, meron na po itong orasan dahil nakita ko rin dati sa isang kaibigan natin na naka Rusi R F I, nakita ko na meron ng orasan. Pero ito mga na, maganda mga amigo kasi hindi siya boring eh. Kasi meron siyang analog, kaya gumagala-gala siya dito. Taas baba, taas baba. Ganda tingnan, di ba? Kapag tayo nag-ride. Sa switches natin, meron siyang hazard, kill switch, easy to off the motorcycle, English pa. Power natin, high beam, low beam, pass switch, signal lights, tsaka horn natin dito. Handle grip, hmm, makapit din siya mga amigo. Yung nagustuhan ko is black, matte black. Yung kanyang mga brake lever dito mga amigo, black. At ganda rin dito sa kanyang uh, handlebar dito.
Ganda, di ba? Sa ating washing machine switch, seat, fuel. So, dito sa kabila, ah, wala. Dito lang sa kabila pala mga mix. Yan. So, meron siyang twelve volts of charger port. Yan. So, uh, ready to charge na mga amigo. At yung ating side pocket na ang hirap pasukin. Yan. Okay naman siya. Yung ating fuel nandito. Actually mga amigo, no, uh, malaki rin po yung kanyang uh, under storage dito. Malaki din po siya. At glossy po yung kanyang handle bar dito. Ito yung pana, yung ito yung mga amigo yung pinaka nagustuhan ko eh, yung kanyang three D emblem dito na lettering, you know. R F I one seventy-five. Ganda, di ba? <laughs> Yan, no? Unique talaga mga amigo. Siyempre, this motorcycle ay powered by Euro four fuel injection F I na po ito. Kaya pag sinabi natin na F I, eh for sure, matipid po talaga ito sa gasolina. At ito lang po talaga mga amigo yung nakita ko na maxi scooter na merong kickstart. <clears throat> Dahil alam naman natin mga amigo na minsan nagkakaproblema yung motor, hirapan na rin. Kaya thankful na lang dito kay Rusi, meron siyang kickstart. Naka-twin shock absorber sa likuran at meron na siya po siyang uh, mudguard dito sa likuran. Hindi mo na kailangan pa na bumili. Diba? So naka-disc brake din po sa ating rear brake dito. At mm, yan, ang lapad ng gulong niya sa likuran dahil po yung size ng gulong niya is one thirty by seventy at thirteen inches yung size ng kanyang mags dito. Ganda mga migs. Rusi R F I one seventy-five. Sulit pa rin ba nabili nito ngayong twenty twenty-four? Kaya para sa akin mga megs, napakasulit pa rin po talaga nabilin ang motor na ito ngayong twenty twenty-four.